Saan ka mag-umpisa? Ba.
Yari ko lang rin nakikita dito. Maraya. Sabi ko muna rin.
Ilang litro na ano?
Speed up.
Hindi, ilang litro yung ano, yung Ha?
Racket. Yung racket.
Oh. Hindi, yung Ilang litro yung gasolina?
Gasolina.
Kahit na 4 na litro, 3 litro. Eh, kasi hindi naman isang beses spray.
4 litro.
Dalawa pang ganito.
Speed up.
Tara.
Ano ba yan?
Ha?
Ano ba ito?
Rockets.
Sabi mo isa.
Hindi. Hindi, kahit rin mala tayo kukuha konti.
Isa lang yung ano, malatayan.
Oo, kahit isa lang.
Yan guys, tulong tayo mag ano,
Kasi mainit kasi mala tayo.
ha?
Mainit kasi sa kanya. Kung makuha mala tayo kukunin. Meron pa nga ang foliar eh. 140 isang kahon.
So, ano lang, speed up lang.
Speed up sa araw.
Isang speed up.
Dalawa.
Dalawang speed up.
Kasi may wala pinakat.
Pataba tayo. So, ito yung pataba namin.
Iiwan
Ammonium.
Wala rito pa.
doon sa gawin ron. Unahin natin ito.
Ito na yun. So, ikot lang pala. Ito yung natubigan na.
Ah. Ulitin pa yan. Ulitin lahat yun. Lagi na lang matitibigan niya kasi summer.
Kuha mo ko. Kuha mo ko. Marunong ka magpataba? Ha?
Hindi.
Ba.
Yari ko lang rin nakikita dito.
Inisprayhan na ito. Yung iba na ano na. Laya na yung mga ano, damo. Yan guys. Pang Mayo ito. Tubigan na ito. Tapos yun. Eh, ang dami pa nga bunga oh. Kunin mo mga bunga doy. Marunong ka kumuha bunga? Ha? Kuha ka ng plastic. O sige, lagay mo sa ano. Ha? Kunin mo ni. Kuha tayo. Oops, dandahan lang. Kuha ko ng kalamansi de Junior. Ha? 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 Ayo? Ha? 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 Nga. Artist nga. Hindi mo ba nakita yung ano? Dating ano, nandun, nilagay ko. Asa yung bukas mag-spray ka?
Ah, mag-spray ako. Mag-spray tayo bukas. Naga.
Ulam, chicharon.
Ulam namin, chicharon, saka 5-5 tuna, sardinas.
Chicharon tsaka sardinas. Ayun, oh.
Ilay na kayanan.
Sarap. Pahinga muna, pahinga.
Ah.
Eh, buti pa si Doy, naka Mountain Dew, no? Ba? Ha?
Ese! Ah, pulot mo yung munggo ah. Ay, ay, tinene, aray! Bye! Pinapupulot na nga eh.
Ipatapos pataba. Tatlo muna ang binili ko kasi hindi sakto sa motor. <laughs> Matapos naman natin ito, no? Tatlo, no?
Oo, mayayari yan.
Yari kagad ito.
Kaya lang, hanggang doon lang tatlo mo.
Dito, dito. So, hanggang dito pa. Kailan ba natin pinatubigan ito? Last 2 weeks, no?
Oo.
Ayan, patutubig naman kami ulit ito. Babalik kami dito.
Ano man dyan. Kailangan talaga boss, dalawang makina natin.
Kailangan basa.
Maandar doon, maandar dito. Para sabay maganda.
Kailangan dalawang makina ni sa isang lona. Yung ating kung kano lona.
Eh, di naman lugar hindi mo tigmaan yan.
Dalawang nakaandar.
Tatlong araw lang tuyo yung pagka
Hangin, tsaka init niya.
init, hangin. Sa pagkain tumalab pataba sa na spray, sa ayo pa tubig na yun, huwag na hihituan ngayong tag-araw. Ay malalaki na susunod na.
Bilis talaga ano, matuyo tag-araw.
Oo, bibilis yan. Bibilis ng paglalaki niya. Baka sa susunod, di na kayo maatan niya.
So yan, balik tayo ng pagpataba. Guys, kumakain mo na sa si Edmond. Late ni agahan ah. May kanal na din eh.
Kailangan natin spray, no? Sa ako yung natin, maangit na. Patay na yung damo.
Matapos din eh.
Oo.
Balik tayo pataba. Taba tayo. Tulungan natin pataba si Mr. Edmond. Patapos kagad. Tapos para masaya. <laughs> So yun guys, uwi tayo. Init. So natapos na namin yung tatlong sakong pataba. Bukas ulit dalawa. So sakto 5 sako rin eh. Ammonium.
Saka, kukuha tayo ng kalamansi. Marami. Yan guys. Kumuha din ako kahapon. Hindi ko masuyod lahat kasi kalaki. Maraming bunga, maraming bulaklak din. So, bukas ulit mga ison. Yan, shoutout kay Pipot, kay Dennis, kay Eunice. Yan, EUNICE FARM. Dito tayo dito guys. Okay, bukas ulit. Ciao.